Ayan mga kablaks, mainit na mainit na. Yan mga kablaks, ito muna ang lulutuin natin. Kasi kasama na lahat dito. Lunch at saka breakfast. So yan. Tapos luto tayo ng pansit bato mga kablaks. So good morning, good morning, good morning. O tanghali na pala mga kablaks kasi 9 na. Ayan. So mga kablaks, kung bago ka lang sa munting channel ko, don't forget to subscribe my channel and pakiclick na rin ang bell button para updated kayo sa mga bagong videos mga kablaks. Ayan. Ayos na to. Ba't parang rami? Tatlo lang to ah. Ayan, magluluto na tayo mga pansit bato mga kablaks. So, gisa tayo. Siyempre di mawawalang pag-igisa pag nagluluto ka mga kablaks. So, yan. Lakas natin apoy. Nagugutom na rin ako. Pawis na pawis ako mga kablaks. Medyo mainit ngayon ah. Yan. Lagay na natin to. Ganun din naman. Gisa-gisa muna natin mga kablaks. Medyo mainit ang panahon mga kablaks. Pero wala namang ano, wala namang init ngayon. Oh, lagay na natin to para mas madali lang ito lutuin mga kablaks. Gisa-gisa lang ito ng konti. Mayroon na tayong pansit bato. Ayan.
Gusto kong kumain ng pansit bato. Buti nakahingi tayo dun sa ano. My God, sobrang init. Ayan na, luto na. Tapos, lagay natin yung mushroom para maluto na siya. Hinaan natin ang apoy, umuusok. Ewan ko lang kung kumain dito yung anak ko kasi may mushroom. Hindi ko alam. <laughs> Tapos may repolyo. Pero dapat matuto siyang kumain ng mga ganito mga kaoblaks. Lagay natin ang magic sarap. Pampasarap. Ayan. Paminta. Yun. Lagyan natin oyster sauce. Uy, marami na yan. Lagyan natin ng konting toyo. Ayan. Konti lang lulutuin natin. Baka na naman masayang, di ba? So, lagayan na natin ang tubig na galing drainage. <laughs> Ayan. Kulang yung tubig. Gusto ko niyan, pag pansit bato medyo may sabaw. <clears throat> Diyos ko po, Marimar! Sinisipon na tayo. Ay, lagyan pala natin ng konting sili.
Lagyan natin ng sili kaoblaks. Yun. Asan yung sili binili kong bago? Ito nakikita. Yun. Tikman nga natin mga kaoblaks tong sabaw. Ay, matabang. Lagyan natin ng toyo. Ayos na yan. Yan na. So mga kaoblaks, shout out pala sa mga tropa ko dyan sa South Korea. Mga kapwa ko OFW dati mga kaoblaks. Kung nandyan pa kayo, shout out mga kaoblaks. So yan. Pakuluin lang muna natin, tapos lagyan na natin ng pansit. Gutom na ako mga kaoblaks. Yo, lagyan na natin to. Kumukulo na, no? Yan na, pwede na yan. May gutom na ako eh. Ganun po talaga yung ano, pansit bato. Nagbubuhol-buhol. Tama na ata. Baka ang rami na. Oo nga, napakarami na. Hindi yan mauubos. Ako na lang naman kakain nito. Hindi ko sure kung kakain yung anak ko mga kaoblaks. Ilagay na lang natin yung gulay. Oo. Diba mga kaoblaks? Muntik nang masayang gulay eh. Kahapon pa yun eh. Yan. Yan pong pansit bato. Ito pong pansit bato sa Bicol, mas masa yung mga doon sa lugar namin, sa Iriga City mga kaoblaks. Sinasama to sa dinuguan mga kaoblaks, ang partner to dinuguan. At saka yung sinapot or maruya mga kaoblaks. Ganun po doon sa amin, sa lugar namin. Baka kulang tong sabaw. Oh. Hinihigop nitong sabaw eh. Yan mga kaoblaks. Uy, sarap. Ayaw ko po ng, gusto ko sa pansit bato half cook lang mga kaoblaks. Yan.
Kikiam yan mga kaoblaks, oh. Wala tong karne. Ayaw akong maglagay ng karne <laughs> kasi hindi ako nakapag-defrost. Frozen lahat. Eh, nagugutom na ako. Kailangan ko nang magluto. Lagyan natin ng konting tubig. Parang kulang yung tubig. Gusto ko kasi, gusto ko yung may sabaw-sabaw. Lalagyan ng sili mga kaoblaks, saka kalamansi or suka. Nice naman, oh. <laughs> Labas ang sinapot o sa Bicol. Ang kombinasyon nito mga kaoblaks, yung tinatawag na sinapot sa amin. Maruya po yun. Dito sa Maynila ang tawag mo. Ayan na. Okay na. To goods na ito mga kaoblaks. Kainan na. So mga kaoblaks, kung bago ka lang sa channel ko, palambing naman, don't forget to subscribe my channel and pakiclick na rin ang bell button para updated kayo sa mga bagong videos mga kaoblaks. So ayan.